Ano ba ang advice ninyo sa mga nakikinig na entrepreneur ngayon?
Start. Start now. Kung ikaw wala ka, kahit na wala ka pang business in mind, pero nasa heart mo na na gusto mo mag-start ng business, start now. May DTI, may negosyo center na malapit sa inyo, pwede kayo magtanong, ano bang business yung pwede kong itayo? Kasi alam ni Negosyo Center Business Counselor kung ano yung mga tanong, anong interest mo, anong alam mong gawin, ano yung resources na meron ka na. So, si business counselor, equipped po siya para tulungan si MSME na magsimula.
Oo. Kumbaga, you don't know everything, right? Get information, get education, dahil libre naman na ibinibigay ito ng DTI. Sa pagtagumpay, sa pag-asenso, ano ang advice mo?
Ang may advice ko lang po, una, magtiwala po tayo sa Panginoon dahil walang imposible basta ginusto po natin, matutupad natin yung pangarap natin at sikapin natin na wala tayong maapakan ng ibang tao, hindi tayo makaargabyado para yung blessing mas magaan dumating sa atin. Hindi yung nagkaroon lang tayo ng konti, kala mo sino na tayo, di ba? Kahit sa mga tauhan natin, kailangan parang kapatid lang po yung turing natin sa mga empleyado natin. Para yung malasakit nila sa atin, ibibigay nila yung best nila. Kahit wala tayo, magtatrabaho sila ng maayos. Kasi yung pakita mo sa kanila, hindi ibang tao eh, pamilya. Para yung sila yung kaagapay mo sa pag-asenso mo, hindi mo magagawa kasi yan nang mag-isa ka lang. Kaya ang maipapayo ko po sa kanila, mahalin natin yung empleyado natin, yung kapwa natin, lumaban tayo ng parehas, at may pananalig sa Panginoon. Sigurado.
Maraming salamat. Thank you so much.
Asenso Pilipino.